Pagkilala sa mga politiko ng honorable o kagalang-galang, aalisin na.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Sa isang panukalang inakda at isinulong sa Sangguniang Panglungsod ni Councilor Jose Joey Catindig ng lungsod ng Santa Rosa, layon nito na iwasan o alisin na ang pagkilala o pagtawag sa mga politiko ng honorable o kagalang-galang. Ayon sa konsehal, kalabisan na ang pagkabit sa pangalan ng isang elected official ng nasabing mga kataga. Ipinaliwanag nito na mas mainam na tawagin ang mga politiko ayon sa posisyon na kanilang pinanghahawakan, katulad ng chairman o kapitan, konsehal, mayor, at iba pang katungkulan kung saan siya ay nahalal.
Actually, nagpasa po ako ng isang panukala sa konseho na nilagdaan ng aking mga kapwa councilors na kung saan aming hinihiling sa Presidente ng Pilipinas, sa Senate President, sa Speaker of the House, sa Secretary ng D I L G, na kung mangyari at maaari ay alisin na ang pagtawag ng honorable o kagalang-galang sa mga elected at appointed officials. Nahihiya na po akong sabihin ito, na tawagin kaming kagalang-galang or honorable. Kasi maraming mga napaupo sa iba't ibang bayan sa buong Pilipinas kung ano ang ibang, ibang record na meron sila at nang nahalal ay tinatawag na kagalang-galang. Mga dating naglaro at naging gambling lord, jueteng lord, drug lords, meron pang mga naging rapist, pero nung naging public official dahil sa halalan, naging bisa. At sila'y naging tinatawag na kagalang-galang or honorable. Kung kaya kami ay nagpasa na huwag nang tawagin honorable at tawagin na lang kami sa aming mga titulo: Councilors, Kapitan, Kagawad, Vice Mayor, Mayor.
Pinagbasihan ni Konsehal Catindig ang Section one ng Article six ng nineteen eighty-seven Constitution, kung saan sinasaad dito na bawat opisyales at kawani ng pamahalaan ay may pananagutan sa mamamayan, may responsibilidad na paglilingkuran ng taong bayan ng may integridad, katapatan, at kahusayan. Gaganap at magpapakita ng pagmamahal sa bayan, pagiging makatarungan, at pamumuhay ng simple at payak.
Idinagdag pa ni Konsehal Joey Catindig na noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpalabas ng Memorandum Circular Number zero two five, si Secretary Salvador Medialdea na nag-aatas na alisin sa lahat ng mga komunikasyon, lathalain, at pagkilala sa Pangulo sa katawagang His Excellency, bagkus ay tawagin lamang sa kanyang katungkulan bilang Pangulong Rodrigo Duterte. Sa nasabing kalatas, inatasan din nito ang D I L G na magpalabas din ng kautusan sa bawat local government units na ganoon din ang gawin sa kani-kanilang pagkilala. Ayon pa din sa nakasaad na panukala ni Konsehal Joey Catindig, ang naturang paggamit sa katagang honorable o kagalang-galang ay hindi nakakadagdag sa simbolo ng katungkulan ng isang politiko. Nais din ihain ang nasabing panukala matapos itong maaprubahan sa Sangguniang Panlungsod, sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, sa Senado at Kongreso, at D I L G upang magpalabas din ng katulad na kalatas sa bawat politiko o local government officials. Samantalang, sinuportahan naman ang nasabing inakdang panukala ni Konsehal Joey Catindig ng iba pang mga konsehal na miyembro ng Sangguniang Panlungsod. At inaasahan na maaprubahan ito sa lalong madaling panahon. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.